Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Ginang Nancy Jane Fadol at sa araw na ito ay tatalakayin natin ang iba't ibang uri ng komunikatibong pahayag na karaniwang ginagamit sa pagbuo ng isang social awareness campaign. Ano nga ba ang mga komunikatibong pahayag? Ang komunikatibong pahayag ay isang uri ng pahayag o pagpapahayag na may layuning magpakita ng isang mensahe o kahulugan sa pamamagitan ng paggamit ng wika. Tatalakayin natin ang mga karaniwang uri ng komunikatibong pahayag. Una na dito ay ang pagpapahayag ng opinyon, pagbibigay impormasyon, pagsasalaysay, pangangatwiran, at ang pagganyak. Ang pagpapahayag ng opinyon ay nagbibigay ng saloobin tungkol sa isang isyu o paksa. Ang layunin nito ay magpahayag ng sariling pananaw o opinyon sa isang partikular na bagay. Halimbawa, para sa akin, mahalagang masigurado ang kaligtasan ng mga kabataan sa kalsada kaya dapat may maayos na sistema ng pedestrian lane at road signs. Samantala, ang pagbibigay impormasyon ay nagbibigay ng mga datos o impormasyon tungkol sa isang bagay, tao, lugar o pangyayari. Ang layunin nito ay magbigay ng karagdagang kaalaman o impormasyon sa mga tao. Narito ang halimbawa ng pagbibigay impormasyon. Sa mga nangangailangan ng tulong sa mental health, maaari kayong tumawag sa 24/7 hotlines na 804-4673 para sa HOPE or 0917-558-4673. Ang pagsasalaysay naman ay isang uri ng komunikatibong pahayag kung saan ikinukwento ang mga karanasan o mga pangyayari. Layunin nito na mapatotoo at maibahagi ang mga karanasan upang magbigay ng impormasyon sa maraming tao. Narito ang halimbawa ng pagsasalaysay. Nang mawalan ako ng trabaho dahil sa pandemya, nahirapan talaga ako sa simula. Pero nung mag-apply ako sa tulong ng gobyerno, nakatulong talaga ito sa aking pamilya. Pangangatwiran ang tawag sa isang komunikatibong pahayag na naglalayong makumbinsi ang mga tao na tanggapin ang isang opinyon o pananaw o di naman kaya ay kaisipan. Ginagamit nito ang mga katwiran, ebidensya at datos upang mapatunayan ang kanilang pangangatwiran.
Halimbawa, ayon sa pag-aaral, ang mga fake news ay nakapagdudulot ng hindi tamang pag-iisip at pagpapasya ng mga tao at maaaring magdulot ng malaking pinsala sa ating lipunan. Kaya naman, dapat na maging mahigpit sa pagpapatupad ng batas kaugnay dito. Isa pang uri ng komunikatibong pahayag ay ang pagganyak. Ito ay isang uri ng komunikasyon kung saan ang layunin ay magbigay ng inspirasyon, magpalakas ng loob at maghatid ng positibong mensahe sa mga tagapakinig nito. Halimbawa, sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, huwag tayong sumuko at patuloy na lumaban. Sabi nga, habang may buhay, may pag-asa. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa mga uri na komunikatibong pahayag na nakatutulong upang higit na maging epektibo, nakapanghihikayat at madaling tumatak sa mga tagapakinig ang mga social awareness campaign na nais ibahagi ng anumang pangkat.